Kaya ba ang magiging ah, epekto ito sa pag-iisip natin mga kabataan?
Ha? Dito ka lang. Di ba?
Malakas po ang ah, aking paniniwala.
Yan. Higa ka lang dito.
Unang-una po ang ah, pag nangyari po yan, na maamendahan natin at na-aproban po yan at naging batas.
Yan. Hmm. Bantay ka. Gusto mo pasalubong. Hmm. Hmm, di ba?
Naniniwala po ako na unang makikinabang dyan ay yung magulang.
Hmm. Behave lang. Parang hindi ka natutuwa.
Kasi yung magulang po, yan yung unang konsentidor eh.
Hmm. Parang hindi ka natutuwa. Eh.
Katulad nga po nung sinabi ng ating ah, idol, Senator Raffy, ginagamit pa po, totoo po yun ha.
Parang masungit ka. Hmm.
Pati po doon sa Camarines Norte, nung aarestuhin yung bata, ang unang pinakikita po nung magulang ay yung birth certificate.
Hmm, ayos na kami. Dito ka lang, ha? Hmm, higa ka lang dito. Higa lang, higa, higa. Higa, ganyan, yung higa mo parang reyna.
Totoo po yun.
Yung parang reyna.
Ginagawang tsapa yung birth certificate.
Yan.
So siguro po, ah, mas malinaw ko pong sasabihin sa inyo na kapag ito po ay naging makatotohanan at nangyari yung amenda, ito po ay hindi lang yung bata.
Hmm, parang reyna, ha? Yan. O, di ba? Hmm. Ayos. Di ba?
Una na, yung magulang, magkakaroon na po siya ng lesson.
Higa ka lang.